Hi guys, kagising ko lang. So, kita nyo naman, wala pa akong ayos, oh. So, kita nyo ba yan? Kung gaano kagulo ng buhok ko. Grabe. Oh, oh. Pero pag gagamitan ko lang yan ito, sobrang ah, lifesaver. Oh. Walang kasakit-sakit sa anit pag ito ang gagamitin mo. Naligo kasi ako kahapon. Tapos, hindi ako nakapagsuklay. Alam niyo kung bakit? Siyempre, karga agad kay baby. Ayan. So, tingnan nyo naman, oh. Oh. Sobrang dali niya lang talaga suklayin yung hair ko. At walang kasakit-sakit sa anit. Ito ang pinakagusto ko. Yun kasi yung reason kung bakit napa, ano ako, napagupit ako ng buhok. Kasi tuwing umaga, ito talaga yung problema ko. Yung buhok ko na hindi ko alam kung bakit, ano ba nangyari, pag ginawa ko nung natulog ako. At ganito kagusot. So, nung nakita ko to dito, grabe, napaka-lifesaver talaga, as in. Kaya, kung ang kayo mga girls na problema nyo din yung ganito, girl, mag-check out na din kayo nito. As in, sobrang, ano, sobrang napaka-sarap sa anit. Ang sarap pa sa anit pag gagamitin. Ayan. O, diba, naayos siya agad ng walang kahirap-hirap. So, pag gusto nyo mas straight yung, ano, hair nyo, tulad niyan, medyo, ano, uh, curl siya. Pag gusto nyo mas-straight yung, ano nyo, yung hair nyo sa ganyan, i-on nyo lang to. Pag ganyan, uh, iset nyo na lang ng high agad. Iset nyo na lang high agad. Then, uh, i, ano nyo, may, mas straight talaga yung buhok nyo. Hmm, okay. Tingnan nyo ah. Hmm, diba? So, hair dryer pala to. At, hairstylist na din. So, for me, maghahanap ka na lang din ng hair dryer. Ito na yung piliin mo, yung uh, may ano na siya, may kasamang suklay na siya para pag once na dinadry mo yung hair mo, as in, ano na siya, straight na, tulad niyan. Hmm, di ba? Tutuloy na natin ah. May straight niya talaga yung hair ko dito. Hmm. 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 Lagi mo ano. Hmm. So, diba? Tingnan niyo. Kabila naman. Hmm. Kung gusto niyo siyang uh, paloob yung hair nyo, yung hindi nagpa-fly away, ganito lang yung gagawin nyo. Hmm. Ganyan, para hindi mo mag-fly away yung buhok nyo. So, tingnan nyo, yung kanina na dating gusot, ayan na siya. Straight na. Hmm.